Magandang araw mga madipare! Welcome na naman po tayo para sa panibagong vlog ngayong araw. Siyempre, samahan niyo ako ngayon mga madipare dahil nandito tayo ngayon sa North Robinson Abucay ng Tacloban City para bumili ng cake dito sa may Goldilocks. Mabuti na lang mga madipare, meron agad tayong nakitang cake dahil hindi tayo pwedeng magtagal dito dahil may hinahabol din po tayong oras dahil imi-meet up pa po natin mga madipare yung ating inorder na Bilao Paluto Pack, syempre from Mary Grace Pudams. At sa wakas mga buddy pare, nakuha na rin natin yung ating order na cake. Kaya lang ang problema mga buddy pare, wala silang available na twenty-fifth birthday na candle. Kaya maghahanap tayo mga buddy pare kung saan tayo pwedeng makabili. Mabuti na lang mga buddy pare, mayroon po dito sa may Super fifty kaya nakabili na rin po tayo at babayaran na po natin.
Super diet.
At di nagtagal mga buddy pare, dumating na rin yung ating order na Bilao Paluto Pack from Mary Grace Pudams. Alam niyo mga buddy pare, napakasulit nito bukod na sa masarap, napaka-affordable, then you can maximize your time para sa ibang mga gawain. Tulad nito, pipick upin mo na lang yung order mo or meron din silang mga free delivery mga buddy pare, then you are good to go para sa kahit anong okasyon. At syempre mga buddy pare, sa mga gustong mag-inquire at sa mga orders ninyo, you can direct contact me para ma-assist ko kayo. And yes mga buddy pare, this is the twenty-fifth birthday ng aking my one and only Busing. Sure ka ana? Yes, siya ra ko. <laughs> Siya ra ko duwa na ilain. Yes!
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Oh, blow, blow. Maraming salamat mga buddy pare sa pagsama ninyo sa ating vlog ngayong araw. Hanggang sa muli, babush!